Hello, mga ka-Earthlings, naa ta karon sa Ulan-Ulan Falls sa Almeria, Biliran.
Hey, ka-Earthlings, ako man Earthworms, collaboration kami. Collab.
Pila ang entrance te? 20 per head?
Earthlings.
So, ma vlogger din.
Angit lang.
Bibi. Dire ta palit na. Oo. Sige na, sige na. Gusto na ito. Nagpila man ito? Ang dingdong.
40, sir.
Oo.
35.
Shout out ano? Shout out sa Earthlings. Oh,
Init eh.
MC.
Pare. Mga ka-Earthlings, pare.
Ay, salamat.
Lagi pa pagdara rin ice usa pa.
Earthlings.
Earthlings. Ali kita karon sa Earthlings sa welcome to Ulan-Ulan Falls. Actually, 91 na siya nahimutang sa Barangay Sampao, Almeria, Biliran. Oo, so pag gari, nagkasti mo siya kaayo. Kapoy na kay accessible siya sa. <laughs> Oh, tanaw tong ako mga ka-Earthlings oh. Ako partner oh, si Jerome Tigli. Ka-Earthworms. Ka-Earthworms siya. Di lang ka panyari kay na kay motor accessible siya. Paglusad mo na siya railings, handrail ba ni? Oo. Oo, pwede ka kung na kay problema mo ambak ka, okay ra po. <laughs> Oo, mga ka-Earthlings ha. Pero joke ra to ha. Di siya, oh, 90 feet naman siya, buhi pa kapag abot sa ubos, oo. So ang imong problema, madugay. <laughs> Ah, oo. So, mana siya, mga ka-Earthlings. So, pagkita pa lang nimo diri, pag travel pa nimo pa ubos, is, di siya kaayo kuan, pero pag abot didto, mawaw jud ka. <laughs>
Na ako na lagi time lapse kay kapoy na kaayo baktas. So mo na to, Earthling.
Ah, gano'n ba? Di, mali, maling wa pa abri, wala pa kaligoy ka Earthlings. Unsay, ano tingnan minute? Ah, <laughs> ah, di ba ito may bagan na ako na siya sa gamay. Human ang di na siya ka Earthlings pa to ay. Oo, so diri na lang. So, nasa gamay nga medyo steep siya kaayo ka Earthlings. <laughs> So, kinahanglan yung mag-amping ka. Pareha sa pag-amping niya sa imo. Kana, so di ana may stairs gamay. So, pila lang, wa siya, ang entrance niya is only 20 pesos. Then, makaingon na ka nga, ah, kabarato ra ba? In exchange for this magnificent na falls, so tanawa man ang Ulan-Ulan Falls. Gay, ha, ka-Earthlings kay. Itawag ko rin siya sa ulan-ulan kay mura ko siya droplet sa rain. Masa ba nagtuwan? Mo ni siyang agianan niya kay then ito ara ang falls. See? Tugnaw sa okay, pero kailangan rin mo mag amping paglusad kay medyo kwan siya. Pero don't worry kay naman siya handrail. Ah, diba? Ha? Para ako mga kauban, no? So, mga guys. Okay. Mga ka-Earthlings, oh. So, kung ganahan mo ari, comment lang kung saon kay tubagon ari. Wow! Di mo magmahay. Kung tayo. Yan ang taon na, mga ka-Earthlings. O, sunod na po natin.